Aris, ang simula ng oras na buena sa umaga ay mag-uumpisa. Nang 7 AM hanggang 10 10 AM at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang magbibigay sa iyo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2pm hanggang 5:10pm at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa iyo ng pagkatalo na 53 minutes sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8pm hanggang 11:15pm at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo player na bungi ang iiwasan ngayong araw at kulay asul. Taurus, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 5 AM hanggang 8:10 AM at may negatibong minuto. Nakayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 49 minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5.15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12.15 a.m. at muli ay mayroong 50 minutes na negative na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkatalo. Kulay silver ang dapat na maiwasan. Gemini, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 4am hanggang 7.15am at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng... Ikatatalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2pm hanggang 5.20pm at mayroon namang negatibong minuto na 55 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo, sa gabi. Ang umpisa ng buenas na oras ay 7pm hanggang 10.15pm at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa iyo ng pagkalito, brown na kulay ang iiwasan at player na mahilig magsalita ng kabastusan at mahilig sa alak. Cancer, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 6am hanggang 9.20am at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5.15 p.m. at may 53 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng pagkalito sa gabi ang oras namang Buenas ay magsisimula ng 9pm hanggang 12.15am at may 50 minutes na siyang nagbibigay sa iyo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay yellow ang iiwasan at player na laging humingi ng balato. Leo Magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7.30 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5.15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo simula ng 8 p.m. hanggang 11.10 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula. Nang 6 a.m. hanggang 9.10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4.15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 52 minutes sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7pm hanggang 10.20am at mayroon na naman negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro, iwasan magsuot ng damit na may kulay green. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa nang 6am hanggang 915am at may negatibong minuto. Na 52 minutes na siyang magbibigay sa iyo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2pm hanggang 520pm at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa iyo ng pagkatalo na 53 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7pm hanggang 10.15pm at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo, red na kulay ang iyong iiwasang ngayong araw. Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8.20 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 55 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5.15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng pagkalito sa paglalaro at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8pm hanggang 11.15pm at muli ay mayroong 51 minutes na negative na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkatalo. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 4am hanggang 7.15am at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay. Sa iyo ng ikatatalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 4pm hanggang 6.15pm at mayroon namang negatibong minuto na 50 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8pm hanggang 11.15pm at mayroong negatibong minuto na 56 minutes na magbibigay sa iyo ng pagkalito, pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw at umiwas muna sa kulay orange ngayong araw. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa. Nang 7am hanggang 10.15am at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2pm hanggang 5.10pm at may 51 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang Buenas ay magsisimula ng 8pm hanggang 11.20pm at may 54 minutes na siyang magbibigay sayo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga berdeng kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga Buenas nang 4am hanggang 715am at may ikatatalo na negatibong minuto na 50 minutes na bigay ng mga kalikasan sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1pm hanggang 415pm at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo simula ng 9pm hanggang 12.20am ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo, gold na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula. Nang 5 a.m. hanggang 8.20 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes na pwedeng magbigay sa iyo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1pm hanggang 4.15pm at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 53 minutes sa gabi. Ang mga oras mong buenas ay simula ng 7pm hanggang 10.20pm at mayroon na naman negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan, na kung magsalita ay bastos at iwasan din magsuot ng damit na kulay blue.